Isang malakas na palakpak po para sa ating Diyos na buhay. Amen. Ito ay isa pong mapagpalang hapon, no, sa ating lahat ay ako po'y nagagalak at lubos na natutuwa, no, na tayo po'y muling pinagtipon-tipon po ng ating makapangyarihang Diyos.
Like, share, subscribe.
Amen, no? Sa banal na hapunan ito, at igagrab ko po yung chance na magpasalamat sa Panginoon. Ako po yung nagpapasalamat sa Panginoon. Unang-una po ay yung pag-ingat, yung paggabay ng Panginoon sa aking buhay ay lubos akong nagpapasalamat dahil sa araw-araw ng aking buhay ay nandun, no, sa aking pagbiyahe, aking pagpasok sa school ay nararanasan ko po yung pag-ingat at pagsama ng Panginoon sa aking buhay. At ganoon din po na nagpapasalamat ako sa Diyos na buhay sa pag-ingat niya sa aking pamilya na naroon nakikita ko yung pagkilos at paggalaw niya, lalong-lalo na sa aking buhay.
Amen.
At ako'y nagagalak at nagpapasalamat ko sa Panginoon. At samahan niyo po ako. Amen. Amen na basahin ang pangako ng Panginoon sa Awit 81 verse 6. Tayo po ay makikinig at unawa po sa salita ng Panginoon. At I believe in my heart na may sasabihin po ang Panginoon, no, sa ating mga buhay. Ang sabi po sa Awit 81 verse 6, ito po ang sabi ng Panginoon. Ang Panginoon po ang nagsasalita rito. Pinagaan ko ang pasan sa iyong balikat at sa iyong kamay. Ikaw ay tumawag ng nasa kaguluhan at iniligtas kita. Sarap, no? Sinagot kita sa lilim ng dako. Sinubok kita sa tubig. Amen. O bayan ko, habang ika'y aking pinapaalalahanan, ako'y iyong dinggin. O Israel, kung ika'y sana'y makikinig sa akin, hindi ka magkakaroon ng ibang Diyos liban sa akin, at huwag kang yuyukod sa ibang Diyos. Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo mula sa lupain ng Ehipto. Isang malakas po na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Napakaganda po ng sinabi ng Panginoon sa unang verse pa lamang po, ano pong sabi ng Panginoon? Pinagaan ko ang pasan mo sa iyong balikat.
At sa iyong kamay. Alam naman po natin, no, na sa bayang Israel po, no, na alam po natin na yung mga hirap na kanila pong nararanasan ay hindi po biro. Alam naman po natin kung gaano po pinahirapan ng bayang Israel. Eh, kung paano po pinahirapan ng bayang Ehipto yung mga Israelita po na lingkod ng Panginoon. At nakita po yun ng Panginoon, no, na tunay nga po na nandoon ang Panginoon na kumikilos at gumagalaw sa kanilang mga buhay. At ganoon din naman po, no, sa ating buhay na dumarating yung time na yung mga bagay na dala-dala natin, unti-unting bumibigat. Yung mga bagay-bagay na inaalala natin, yung mga bagay-bagay na nararanasan natin, minsan nararamdaman natin, unti-unting bumibigat. Pero ang ano pong sabi ng Panginoon sa araw na ito, ano pong sabi ng Panginoon sa kanyang pangako, pinagaan ko ang pasan ng iyong balikat.
Amen.
Wala po atang tao dito. Amen. Ano pong sinasabi ng Panginoon? Ano man yung ating mga nararanasan, nabibigatan ka man, nahihirapan ka man, nangangako ang Panginoon nang sabi niya na sa kabila ng kabigatan, may kagaanan. Wala po atang tao dito. Amen. Na sa kabila ng kalungkutan, may kasayahan. Hello church, alam naman po natin na ang buhay hindi laging masaya, hindi laging payapa. Amen. Na ang ating buhay, amen, anong sabi ng Panginoon sa Jeremiah 33 verse 3? Kung sabi niya dito, ikaw ay tumawag sa akin. Anong sabi niya sa Jeremiah? Kung tatawag ka sa akin, tutugunin kita at ipapahayag ko sa iyo yung mga dakilang bagay na hindi mo maunawaan. Amen. Sa ating buhay, no, minsan na marami po tayo hindi naiintindihan, na minsan nag-question po tayo sa Panginoon, Lord, bakit nangyari to? Bakit naranasan ko to? Bakit, di ba minsan sa ating buhay, tinatanong natin ang Panginoon sa ating mga nararanasan sa buhay na ito. Minsan dumarating na pagod na pagod ka na. Hindi yung kanta na yun, ha? Iba yun. Amen? Kasi sinasabi po ng Panginoon dito, na sa kabila ng kapaguran, mayroong kapahingahan sa Panginoong Diyos na buhay.
Amen.
Amen? Hello, church! Alam niyo, no? Sa buhay na ito, hindi mo mararanasan yung kapahingahan sa labas. Amen? Oo, mararanasan mo sumaya, pero panandaliang saya lang. Amen? Na ang katotohanan po ng buhay, na dito sa ibabaw ng mundong ito, hindi mo mararanasan yung kapayapaan sa labas. Tanging sa Diyos mo lamang mararanasan yung kapayapaan na hindi kaya mawala. Amen? Hindi kaya agawin dahil ang kapayapaan po ay nagmumula sa Panginoong Diyos na buhay.
Amen.
Amen. Yung kapahingahan po, ano sabi ng Panginoon? Sa Matthew 11:28. Lagi mong sinasabi, kabisado mo pa. Pero minsan dumarating sa ating buhay na nanghihina na tayo, nahihirapan, nabibigatan, nalulungkot, nababalisa. Pero anong sabi ng Diyos sa Matthew 11:28? Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nabibigat ang lubha, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan.
Amen.
Wala po atang tao dito. Hello, church! Ang Diyos po, no, sa ating buhay, na sa ating kung tayo pinatawag sa Panginoon, sa ating mga buhay. Kung minsan nakakaranas tayo ng mga kalungkutan, kabigatan, problema, alalahanin ng buhay, ang Diyos po na nangangako sa atin, ang Diyos po, amen, na kumilos at gumalaw sa bayang Israel, ang siya rin pong Diyos na kikilos at gagalaw sa buhay mo.
Amen.
Amen. Amen. Sa ating buhay, na sinasabi po dito ng Panginoon, kinukuha niya po, amen, na ang ating mga pasan sa araw-araw ng ating buhay. Amen, na araw-araw, pasan-pasan mo minsan. Hindi lang minsan, pasan-pasan mo yung pamilya mo, yung asawa mo, anak mo, trabaho mo, pag-aaral mo, negosyo mo, lahat pasan-pasan mo. Amen. Bakit hindi mo gawin? Amen. Ibigay mo sa Panginoon. Amen. Wala po atang tao dito.
Amen.
Ang sabi po ng Panginoon, ibigay mo sa Kanya lahat ng pinapasan mo at lahat ng inaalala mo, ang Diyos ang bahala umalala doon.
Amen.
Amen. Huwag mo kasing pasanin lahat. Amen. Yaman nanalangin ka sa Panginoon. Amen. Isinuko mo yung buhay mo sa Panginoon. Once na nanalangin ka sa Panginoon, nananampalataya ka na lahat ng bigat na nararanasan mo ay kayang-kaya ko rin ng Panginoon. At habang naglilingkod ka, masaya ka, nagpapatuloy sa Panginoon. Wala po ang tao dito. Amen. Yun po yung kinagandahan ng pagiging isang Kristiyano. Makikita mo yung mga elders dyan, ang daming bigat niyan. Ang daming mga pasan-pasan sa buhay. No? Meron isang elders dyan eh, talagang yung buhay niya na feeling ko talaga pasan-pasan niya yung daigdig. Pero sa Diyos ang kapurihan, kahit na rin nakikita ko sa buhay niya, pasan-pasan yung daigdig, pero naniniwala ko pasan-pasan siya ng Panginoon. Wala po atang tao dito. Pasan-pasan siya ng Panginoon. Bakit? Nakikita ko nagpapatuloy pa rin siya sa Diyos na buhay. Amen? Nakikita po natin, no? Yung mga elders, kami pong mga youth, sila po talaga yung tinitignan namin eh, na sa kabila na, kasi syempre, sila po yung nauna na sa amin. Papunta pa lamang po sila, papunta pa lamang po kami, pabalik na po sila. Amen? Na sa kanilang mga buhay po, na nararanasan po nila lahat ng bigat, lahat ng mga gawa ng dyablo. Pero sa Diyos po ang kapurihan. No, ang sabi niya ng Diyos sa Psalm 68 verse 19, purihin ang Panginoon, Ang Diyos natin nagliligtas at dinadala niya araw-araw ang mga pasanin nating hawak.
Amen.
Wala po atang tao dito. Amen. Araw-araw ng ating buhay, hindi maiiwasan. Ang dami mong pasan-pasan. Ang dami mong, alam mo yun, yung mga bagahe mo sa buhay. Amen? Bakit hindi mo hayaan iiwan mo sa Panginoon? At habang, amen, habang iniiwan mo sa Panginoon, lahat ng mga bigat mo, alalahanin problema mo, magpatuloy ka na naglilingkod, sumusunod, nagtitiwala sa Panginoon, na sa lahat ng bagay na nararanasan mo, may gagawin siya sa buhay mo.
Amen.
Amen? Meron po gagawin ng Panginoon. Anong sabi niya nga, di ba? Ikaw ay tumawag sa akin sa gitna ng kaguluhan. Hello, church? Ikaw ay tumawag. Anong sabi niya rito? Sa gitna ng kaguluhan at iniligtas kita.
Amen.
Amen? Andun po yung tulong ng Panginoon. Kapag dumarating na yung point, alam niyo ang Diyos, hindi kanya, hahayaan ka muna ng Panginoon na maranasan mo yung mga bagay na yan. Titignan niya kung kaya mo. At kapag nakita ng Diyos na hindi mo na kaya, doon yung tulong ng Panginoon. At naniniwala ako, no? Church, kapag nakita ng Panginoon na hindi mo na kaya, yung kamay ng Panginoon naroon, ihanda kang hawakan, itayo, at patuloy, amen, sa panghawakan.
Amen.
Amen? Yung kamay ng Panginoon, ano pang Diyos? Tinitignan lang po tayo ng Panginoon. Yung attitude natin, no, sa mga bagay na ating nararanasan. Tinitignan lang po ng Panginoon kung ano yung mga bagay na gagawin natin sa kabila ng mga bagay na ating nararanasan. Pero no, kung tayo po'y nakita ng Panginoon sa kabila ng mga bagay na ating nararanasan, ay patuloy pa rin po tayo na naglilingkod, sumusunod, nagtitiwala, nananampalataya sa Panginoong Diyos na buhay.
Amen.
Hello, church! Amen? Naniniwala po tayo, no? Kung paano po ang Diyos ay kumilos sa bayang Israel, kung paano po ang Diyos, amen, ang bayang Israel ay kanyang inilabas sa lugar ng Ehipto. Ganoon din naman po ang Panginoon, kaya-kaya kanyang palayain sa lahat ng bigat, sa lahat ng kalungkutan, sa lahat ng karamdaman, sa lahat ng kabalisahan, sa lahat ng takot, pangamba. Wala po atang tao dito. Amen? Kaya-kaya kang palayain ng Diyos.
Amen.
Amen? Magtiwala ka lang sa Panginoon. Manampalataya ka lang sa Panginoon na kaya niyang gawin. Hello, church! Lahat ng mga bagay na imposible ay kayang gawin ng Diyos na posible. Sa Diyos po ang kapurihan. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ibibigay ko na po.